Bini at S B nineteen, walo at limang milyon umano ang talent fee.
Para sa aking balitang showbiz, dumagundong ang Araneta Center na mag-perform na ang Bini at ang S B nineteen sa ginanap na Nasa Atin ang Panalo, ang pa-concert ng isang supermarket. Grabe ang hiyawan at palakpakan ng eighteen ang fans ng S B nineteen kung saan may mga muntik pa raw mahimatay dahil sa sobrang tuwa na makita ang mga ito, lalo na na mag-perform na si Stell at nang ibalita ng mga ito na malapit nang ipalabas sa sinihan ang documentary ng grupo na Pagtatag. Hindi naman nagpatalo ang Blooms, ang tawag sa fans ng Bini dahil tili kung tili ang ginawa ng mga ito. Pagkatapos ng nasabing concert ay naging bali-balita na na umabot na sa walong milyon ang talent fee ng Bini habang limang milyon naman ang talent fee ng S B nineteen. Nagkakaisa naman ang mga talent manager na may karapatan na ang dalawang grupo na humingi ng ganong kataas na talent fee dahil sa estado ng kasikatan ng mga ito. Magiging sulit din naman umano ang bayad sa mga ito dahil sa klase ng performance ng dalawang grupo na pang world class, kung kaya't sigurado ding dadagsain ang grupo pag nag-concert ang mga ito.